Pitong sekreto paano makapagtapos kahit kapos sa buhay. Sa video na to, i-share ko sa inyo kung ano yung naging diskarte ko, yung personal experience ko, kung paano makagraduate kahit galing ka sa mahirap na buhay. Una, kailangan may vision ka. Ano yung reason mo? Bakit mo ginagawa ang isang bagay? Ano yung intent mo? Bakit gusto mong graduate? Dapat alam mo yung purpose ng buhay mo. Kapag di mo alam yung vision mo, mananatili kang ordinaryo. Pag inisip mo makakagraduate ka, susundin siya ng katawan at isip mo. Ganyan ka-powerful ang vision. Halimbawa na lang yung vision ng Ferrari. Vision nila, to be the world's most powerful and iconic luxury sports car brand. Kaya napaka-successful ng Ferrari ngayon. Dahil yun sa vision nila. Gusto nilang maging pinakamalupit sa buong mundo. Tapos ang usapan. <clears throat> Kaya sobrang mahalaga ang vision. Kasi yan yung magiging driven force mo kapag nasa pinakamahirap kang kalagayan ng buhay mo. Yan yung panghahawakan mo para ipagpatuloy mo yung mga pangarap mo. Number two, kailangan positibo ka. <clears throat> Alam nyo ba nung pandemya, maraming huminto na estudyante. Kaya kung positive ka mag-isip, mas may advantage ka sa iba. Isipin mo, almost two years yung pandemya. Pero hindi naman talaga natin alam na tatagal siya ng sobrang haba. Pero dahil positive ka mag-isip, mas lamang ka sa iba. Isipin mo, mag-aaral ka kahit problemado ang buong mundo. Ganun ka kalupit. Ang pagiging positive mindset, late ko na rin siya natutunan. Siguro kung maaga ko siyang natutunan na ang problema talaga, part talaga siya ng life. Nasa sayo na lang kung paano ka magre-react. Number three, kailangan mo magplano. Pag meron kang plano, marami kang matitipid na oras. Kasi planado na yung galaw mo. May target kang gagawin sa araw na yan. Kung sa boxing, may game plan ka sa buong twelve rounds. Susundin mo na lang para lumaki yung chance na manalo ka. Ito number four. Ano lang to, common sense lang tong number four. Mag-enroll ka sa public.
Mm, nag-enroll ka kasi wala kang ano, ganito eh. Tapos, i-identify mo yung kurso na gusto mo. Importante kasi yung gusto mo. Kahit hindi mo gusto, kahit yung check, second choice mo lang. Second choice, okay na yun. Kasi nga, wala kang ganito. At piliin mo yung kurso na may malaking return kapag nakagraduate ka. May mga kurso kasi na kapag nakagraduate graduate ka, hindi naman kasi ano, ito, parang hindi, hindi worth it. Mm, yung hindi high income skill. Kung ganito ang habol mo. Basta wala naman kasi yan kung saang school ka nakapagtapos. Ang importante, natututo ka. Yun lang. Number five, kailangan madiskarte ka. Na, less, na ano ko na to dati, na na-share ko na to sa inyo. Kailangan madiskarte ka. Dito na papasok yung tinatawag na opportunity cost. Kasi dyan sa college, hindi naman araw-araw dyan may pasok. Minsan half day lang, may panggabi. May sa one week, apat na beses lang yung ano, pasok. Depende sa load ng subject mo, kaya kurso mo. Dapat yung bakanting oras, alam mo kung saan yun ilalagay. Pwede ka mag part-time, apply kang ano, S A, mag-working student ka, o kaya mag-tutor ka, kahit ano, basta kikita ka. Dapat, samantalin mo yung mga araw na walang pasok, na maging productive ka. Kasi, nasa survival point ka. Hindi ka pwedeng maging kampante kasi ikaw nagpapaaral sa sarili mo. Sa usaping opportunity cost, ganito lang yan. Halimbawa, ano ngayon, Sabado, ay, eh, Sabado, halimbawa, wala kang pasok, pero may trabaho ka. Inalok ka ng tropa mo ng inuman. Kapag pinili mo makipag-inuman kaysa magtrabaho, ang mawawala sa yung opportunity cost is yung kita mo sa trabaho. Sabihin natin yung kita mo sa trabaho, minimum five hundred pesos. Yun yung mawawala sa'yo. At kapag pinili mo namang magtrabaho kaysa makipag-inuman, panalo ka. Kasi may income ka, wala kang ginastos, wala kang hangover. Yun, panalo ka basta. At sa number six, magpakatotoo ka sa sarili mo. Pag kilala mo sarili mo, alam mo kung anong, yung weakness mo, alam mo. Alam mo kung saan ka kulang, alam mo kung saan ka magaling. Pag nagpakatotoo ka kasi, pag nagpakatotoo ka kasi sa sarili mo, <clears throat> na umano ko duman ay, pag nagpakatotoo ka sa sarili mo, may taong lalapit sa'yo at tutulong. Halimbawa, yung classmate, classmate mo, yung tropa mo, alam niya yung kalagayan mo. Maaring tulu-, maaring tutulungan ka niya sa ibang bagay. Hmm. May mga ta-, may mga tulong kasi na hindi naman talaga natin nakikita.
Basta tutulong siya, hindi lang natin nakikita. Kaya magpakatotoo ka. Huwag kang makipagsabayin sa mga ano, classmate mong rich kid. Mabuhay ka lang sa ano, murang halaga. Huwag mong ipagpalit yung limited asset mo sa panandaliang pleasure. Kasi baka maubusan ka kapag nangangailangan ka na. <clears throat> Kaya magpakatotoo ka. Ito, may i-share ako sa inyo. Ano, may isa akong kakilala. Pero hindi ko naman siya totally kaibigan. Pero alam niya yung kalagayan ko. Sakto, naghahanap sila ng ano, mga mabibigyan ng ano, student assistance. Yun, ano, rinecommend niya ako doon sa ano, kakilala niya. Nabigla ako doon. Sobrang saya ko nun. Ano lang yun eh, nasa limang libo, mahigit limang libo yung natanggap ko. Sobrang laking bagay yun para sa akin. Kaya, magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka lang kasi may mga tao talaga na gustong tumulong. Hindi lang nila ma- ma-identify kung sino yung tutulungan nila. At sa last part, magdasal ka. Ito yung napaka-importante ito. Magdasal. Ito yung core principle. <clears throat> Naalala mo ba yung time na ano, down na down ka? Kanino ka lumapit? Ngayon pa kaya na na-overcome mo na yung dati mong problema? <clears throat> Diyan kasi sa simbahan, may ano dyan eh, something energy dyan na hindi mo matatagpuan sa ibang lugar. Ang katawan kasi natin, hindi yan lalakas kahit kumain ka ng kumain. Ang katawan kasi natin, meron din yan ano, spiritual strength. Dapat pinapakain mo rin siya ng mga ano, wisdom, word of God, basta mga something na positive. Basta mag-pray ka, ano yan eh, core principle yan. At kung may natutunan ka sa ating video, alam mo nang gagawin.